Nay, tinda nyo yan?
Oo.
Magkano po yan?
Gabi, kangkong.
Ah.
Kunin mo na. At kaunti lang tinda ko, mabili rin eh. Hindi talaga.
Magkano po yan?
Sarap tong igata, masarap tong sampalukan. O, sampu lang.
Magkano po?
Sampu lang yan.
Sampo? Lahat po yan, magkano lahat?
Ah, ito. O, singkwenta na lang.
singkwenta lang yan?
Ah! <laughs> Kunin mo na!
<laughs> Ang mura naman! Taasan mo!
Eh, sige nga, garot.
fifty pesos?
<laughs> Oo.
Kaya ba sa ano to? Kaya sa five hundred lahat?
Oo.
Hindi, bibilhin ko ng limandaan lahat, pwede?
Okay, sige na.
Kamahal naman!
Sige na, halika na.
Walang tawad sa limang daan?
Sukit natin kangkong.
Ha?
Oo, tama.
Ah.
Ah, taragis ka, huwag ka naman, sobra naman.
<laughs> Oo.
Naawa ka sa akin.
Oh.
Merry Christmas and Happy New Year.
Me.
Nagtitinda ka, malayo pa pinanggagalingan ko doon sa ano.
Saan po? Mag-isa nyo na lang?
Dalawa lang kami mag-asawa, eh, nag-aapura nga ako lumayas eh.
Sige, saan po kayo?
Nabakan tres doon kami sa may ta- tabon. Sa gilid ng sapa.
Tabon? Magkano po ito?
Sampu lang yan. Kunin mo na.
Tabon, tabi ng sapa. Saan po sa Bakal Tres? Tabon?
Oo, doon sa may tabon.
Ano pa pangalan nyo?
Ay, magkalixtro kami, apelido.
Ano po?
Kalextro.
Kalextro. Magkano to?
Sampo!
Sampo? Bari, sukli ko.
Kunin mo yung gabi, masarap yan!
Ito lang.
Ah!
O, sa'yo na to.
Ah, ayoko ah!
O, sa'yo na din yan.
Ayoko ah!
Ibenta mo, sa'yo na yan.
Hindi naman, bakit ba ayoko ah? Sobra ka naman ading ko.
Okay lang po.
Hindi na, kunin mo na, tikman mo na may gulay ko.
Sa sa'yo na yan. Wait, meron pa.
Ha? Ala?
Ma ma nabubuhat mo to?
Oo.
Ha?
Nakakahiya naman ading. Ay, naku, ano ba yun?
Saan ka pupunta? Ihatid na kita.
Ah, hindi na, thank you na lang.
Ihatid na kita.
Maraming salamat.
Mabigat yan.
Kayang-kaya.
Kaya mo?
Oo, seventy-five ko na.
seventy-five?
<laughs> Kunin mo na!
Ah, ito na lang, kangkong.
Ah, lagyan mong bangus. Ayaw mo na yan, masarap yung gabi, gagata.
Hmm.
Hmm, ayaw mo kasi at nang wala na ako tinda.
O, sa'yo pa to.
Ala ka, sobra ka naman ading ko.
Oo.
Ala, ano ba yan? Anong nangyayari?
Sige po, kunin nyo na, Lola.
Sige, saan ka ba, anak ko?
Tigalangit.
Naiiyak ako. Salamat, sir.
Bakit po ba?
Christmas, Christmas. Ay, naka, matutuwa ako sa sarili ko.
<laughs>
Kahit na ako naghihirap na ganito. <laughs> Nagtsatsaga araw-araw.
Ay, araw-araw po kayo nagtitinda niyan?
Hindi, bukas hindi. Eh kasi nasikaso ko yung tanim ko, mga pechay, mustasa.
Day off. Hatid ko na po kayo para makita namin sa inyo.
Nandun kami sa loob.
Halika na.
<laughs> Ay, nako.
Dito muna sa likod ko ah.
Ano ba yun? Nakakadyahe naman. Mahirap lang kami, ading.
Sige po. Dito po.
Na, nakakadyahe naman, mga kapatid ko.
Salamat sa Diyos. Nagpala kayo na.
Ituturo mo, Lola, ah, kung saan yun sa inyo. Ituro mo kung saan yun sa inyo.
Ah. Praise the Lord.
<laughs> Ba't po ba? Mahirap po bang buhay?
Opo, tiyagaan lang anak eh. Eh, teka anak, yung payong ko nga pala.
Andun po, meron po nasa likod.
Ay, pinasok mo ba? Hmm. Ay, sige. May ano kami, meron din naghulog sa amin na ginawa naming pispanan.
Abo.
Ininvest naman namin. Ayun, ininvest namin.
Saan po kayo pupunta kanina?
Ay, oh, hanggang highway at...
Ay, iubos niyo pa po sana yan?
Oo, sana.
Ah.
Eh, tuloy, itong ang I D ko pagagawa ko sana.
Ay, ba't nagpatid kayo?
<laughs> Sige, okay lang. Okay lang. Eh, di kasarap. Ay, kasarap naman.
Ang sarap na.
Dito lang anak, sa tabi.
Saan ba?
Ito, tabi na to.
Ah, lagi kita nakikita. Di mo ba ako nakuha? Lagi kita kikinupan eh.
An nanay niyo po?
Pinagpala.
Oo!
Biyanan niya ako.
Ay, nanay niyo?
Nanay, saan ka sa Sariwakwak?
Biyan. Biyan niya. Biyanan niya ako.
Idol ko to! Lagi ko itong pinapanood sa Facebook. <laughs> Si nanay, nakikita na. Oo, Sariwakwak.
Maraming salamat.
Idol! Lagi ko hinahanap yan.
Ah! <laughs> Meron pang bigas akong regalo eh. Thank you.
Dali, may isa pa pong bigas.
Maraming salamat.
Buti nakapunta ka rin dito sa amin.
Balik kayo sa ano, naman, libot kayo.
Nanay.
Hoy, libot naman kayo dito pag ano, ano.
Yung ano ko, nakuha ko na.
Nanay, si, ay, si Sariwakwak.
Di ba pinakyaw ko na to?
Nanay, pinapanood.
Oo, sa'yo na yan.
Hindi, joke lang.
Wakwak, lagi.
Hindi na.
Hindi na, joke lang.
Parang hindi ko na kulay.
Joke lang.
Ha?
Marami ka na tulungan yung pinauwi mo sa ano to?
Butuan.
Oo.
Oo.
Ewan.
Lagi ko sinubaybayan yon.
Saan po yung asawa niya?
Kaya nga.
Andun sa, sa may
Ah.
Eto ang mga anak ko, mahirap lang kami.
bukid.
<laughs> Sige, dalaw kayo dito sa amin.
Sige po. Dito po yung bahay niyo? Kalaki naman pala, akin na yung pera ko. Kalaki naman pala bahay. Joke lang, joke lang. Sige po.
Okay. Bye-bye.
May likuan po ba yan? O, diretso palabas.
Pa, palabas.